Nahalin na kamong usa. Pag 25 ba, nahalin na. 26 media. Okay ra, atay 1 Mga ka-buy and sell, nga na po sa Bakong. Naabot ta diri alas 12:30. So, atong lantawon ning mga baka diri ron kay naa may dalang upat ka buok. Ang atong giingon ba nga buy and sell versus buy and sell ang ating content ngayon. So, tingnan natin kung mahabinta ba or mahalin ba ang atong pinalit ra pod sa ato ang kauban nga komprador. Ang duha sa aking anak, ang duha sa ako ang pareha pa na akong komprador. Ang atong content ron ay buy and sell versus buy and sell. Tingnan natin kung kumita ba. Pang-alaga. So, panoorin hanggang dulo, huwag skip ang ads. Kung mahilig kayo sa baka, para sa iyo to, mga ka-buy and sell. So, tingnan natin ang mga baka nandito sa Bakong. Huwag media dong ah. Para Ngagirag media dong ah. Para makuan ra. Luwas ra ta.
Dako na.
Anak, dako dalonggan, walay hingo na, ito magdila. Wala hingo, ito magdila dong. Kaling kay dito.
Wala gi mikaon.
Ako ra nga puhan mo itagiyaan ni magod. Sige, sige pakaon. Sulain mo pakaon. Teka mo sa ni kay kung ako to dito. Kare ba karing duha. Imo sa na diha. Ah. Ay, daron niya dito. Ay.
Anang kuan.
Pero baka hoy. Ah, kapot ko rin, boss?
Oh, ay, di na, ay, lagi pa ni.
Oh.
Okay, kan gitar pieces tag iya.
Oh, ila ipot ah.
Kuha lagi dayon.
Wala ko na, boss, lubog mo na sa anggol. Tigulang ta kanya, kurang ngapuhan ba? Sus, paitag. Kanang
Ako tanod pero wala mo kayo.
Oh, ah, ma-inject ka nimo na. Inject ka nimo na. 26 media lang kay Gihulngan gina do.
Asa gikan mo ni? Ah, lawig-lawig ra ni.
Ako nga puhan to, kumpaya na niya kay sao mo gulang na, di na kayo kapangupay magulan gani. Arthritis na. Apuhan na ako. Ah, si, apit ko 60 niya, apuhan pa gina ako. Edad na ko 75. Baligyar gani na niya kay
Balik mo.
Ang yung 26 media, mga kabensil, pero akong palit na niya 25. <laughs> Vlog. Vlog ba? Vlog.
Ay ngala kayo vlog.
Driver buy and sell? Driver buy and sell. Ano may kuan eh. Wa pa ko kasugod og sweldo pero ga kuan na ba? Nanay, nanay gitigom.
Dago naman dago ko.
Nana, earning na.
Wa na.
Bago ra ko nakapas pag ID. Kay bulos kay kuha ning national ID, dugay kay maabot ng
Kinahanglan
Sige ah. Basta di mo kaon, og di mo kaon ayaw og balita. Hinay mang mukaon. Hinay mang mukaon. Pero kaon siya.
Ha, usaw.
Hinay mo kaon, kulang injek.
Daw ko.
Dog, dog boss.
Daw ko.
Ah, sige. Oh, dog, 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 26 media.
Say.
Oh,
Di ba na?
oh, sige ah. Oh. Huli man lagi.
Ito na ako butang ni.
Kay, kuha man na. Oh, boher man na.
Ka ni pukaw.
Ah, ni kaon man niya. Injik lang na. Pa-injik itong nay, manginjik. Dugay kay kuha ng national ID, mo man pangayo god. Sa ato kaya ka. Di man mo daw atong katong bandra temporary.
Lisod, lisod ko ning magvlog-vlog kidahan mo kinag.
Ako ang kuan, ako ang lisensya lain pag apelyido nang kan ba ilay niya, ilay mo ko ah. Gipausap na po na ako kay duha man ka ID pangayo. Usa maka makakobra.
Cobra ka na dagko pa kay nagbill.
Kuan wala ang 1,000 1,000 views. Ano na? 87 mil, 87 pesos ang 1,000 views.
Unsa, boss?
Ano mag-vlog ba? Ano mag-vlog ba?
Vlogger vlogger ba? Ay ate,
Ang kanang 1,000 views. Ano naman ko 50,000 views na?
Ah!
Ano naman?
Pila na ba imong nadawat? Followers nimo?
Wala pa ko kadawat.
Dili kinahanglan mo engage ka.
Ako man na.
Kung man naka-engage, makita ka na nag dito, mo like kag mo share ka.
Ah, di ko. Ah, engage ko ni source ka na buhay, wala.
Ha?
Maningkamot.
Kinahanglan sige na ko kuan. React ko dito sa mga line ko.
Source ko ka nagbuhay, wala. Ilang kabayo Roger, wala. Kamor di ko kuha.
Million views ka tay awag kwarta na.
Maka-million ka, wa na. Basin dayo mag-vlog ta, basin dayo maka-viral tag kausa.
Oh, viral na.
Bisag 1 million ra di, nana kay
Oy,
dol na 90,000. Nahalin na gamong usa. Pag 25 ba, nahalin na. 26 media. Okay ra, atay 15. Nag-ingon ako gahapon, 500, 500 na lang. Oh. Dong. Dos ray mo, pwede ra.
Ako bunggoy angat na.
Oo, sige daw.
Buntot ra man.
Oo.
Lingin ako.
Sige. Sige lang, okay. Okay na. So, gaan ako 200 ng ga iro-iro po ba? Okay mga kabensil, tatlo lang aming mga baka. Ito oh. Oh, dalawang pula at isang itim. Ito. So, abang-abang tayo. Kung gumita ba ito? Ano yung sitwasyon dito na? Na may namalit pero sigaran naghangyo-hangyo ra. No, kanang itom na mo hangyo ra 23 niya, 23 man naghapon god. Nga pa mi tulokbok baka diri sa upat usa pay napalit katong 25 na halig 26 media. Sa akong asawa to. Tulo pa niya. So, bang maghulat-hulat sa takay. Player hangyo, play hangyo ni mani. Player ko? Player hangyo ko? Hangyo ra ko? Pila imong hangyo? Ayaw, pilti na hangyo na. 24:30 na hangyo.
36. Oh, may hangyo pa ni 36 ra.
Taas kay glawas oh. Gwapo ra pag panampot ba dili siya pasayanon. Larag hangyo ah. Larag hangyo. Nganin sila sa mga baka, gagmay manggod. Ayaw, gangyo na kaya nag 23 ron, bago ra. 23 na hangyo, nara dire gani. Tulo. Oh, tulo sa ta kay nahalin usa pa. Pagyud.
Nara man ko purga ana. Ga na diferensya.
24 inyong ilang inyong hangyo.
24.
Duwagi lang nag 3 ah. Eh, ako yung decision para natay kapamalihapon.
3 ko no, 3.
24 3.
Maluoy ra po mo dan kay murag
Nya. Ah, dos ra para pag manghapon may.
Sige.
Tungagi rag dos. Sige ragot. Sa maligya tag. Nila mago ikaw. 24 ra dyan inyong hangyo. Anong itom? Sige, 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 daog ah. Daog na. Ako desisyon na na. Ay, ako gay nang gikuan ron. Tanawa, way samad. Walay tatsa. Ako rin driver ng truck nga gikargahan. Wala ginay samadong. Walay diferensya. Walay pida ba? Pati hay itag dila, itong pagdila. Oh. Oh, ito magdila. Ay rago pagbot ka ko'y gapalit. Ikaw bitaw, ikaw imuha, ikaw mamagbot. Unsa man kang kabalo ko anang anay na natin nahimo anang ginagmay. 24 ah. Sige, tugot na.
Dari ka na siya.
Ya, dayon na ninyo. Dayon na ninyo. Dada, pakana. Sulaig dala. Kana. Siya. Dada. Kani haram ako na ako nagita pa 24 kare gangyo 23 aryo. No, karing kano gaytom sulida 23 na hangyo imedya. 24 ko tapado. Se dara dito ah. Ah, di padala ra nila dito ah. Di ko motuog di mo kaon.
Hello mga idol, mga kabaysil. Na halin ang kamong duha ag sa akong asawa nga 25 nahalin og 26 media. Ako ang pare sa 44 media. So maghapon halin ang usag 23, ako sa 24, 27, ag 47. So nabay among duha dito ag gimagaan ako sa akong anak ko pamahalin. Asong lat-laton niya puway sa ko idol kay mga ikapoy pa ko kay gikan pa bitag gihulngan. Kapoy ko. Mo tulog-tulog sa ko ari kariyot kay aron makapahuway atong lawas, makarelax. Hulat-hulata ra ninyo ang resulta sa upat ka baka. So kuan sa ta.